Good evening mga idol, sa lahat nating mga kaibigan, mga fanatics natin sa ating pag-uusap. Pag-usapan natin ngayon mga idol, about sa sign ng mga babaeng gusto nilang tumikim sa'yo at saka yung gusto kanila na gusto niyang magkipag-meet sa'yo, magmi-meet kayo. Ito ang kadalasang ginagawa ng babae. Yung hindi naman sila nakapagsalita sa'yo ng ano, hindi naman sila nakapagsalita sa'yo ng direct. Pero unang-unang sasabihin sa'yo, sabi, alam mo, gusto kitang makakabanding, sabi, gusto kitang makabanding. Sabi, alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit na gusto kitang makabanding? Kasi, ano ka, yung joker ka, masarap kang kasama, yung kahit saan tayo pupunta, hindi ako nabuboring sa'yo. Gusto ko yung mga attitude na ganun sa tulad mo, sabi niya. <clears throat> Yung mga ganun na mga hirit. Yung mga ganong mga hirit, mga idol, kung ikaw lalaki, magtataka ka bakit gusto kanyang kabanding, bakit ka ganon-ganon na ano. Sa totoo talaga, pag magbanding kayo, sasama siya sa'yo, sasama siya sa'yo kung saan kayo pupunta, alam na yun. Natural, sabihin mo, bigla tayong liko. Sabihin ng babae, bakit naman tayo pupunta dyan? Kukurutin ka. Bakit pupunta tayo dyan? Anong gagawin natin dyan? Sabihin mo, gusto mo akong makabanding. Kaya yun, ganun lang sasabihin niya. Hindi na yun hindi na yun siya magsasalita pa ng iba. Kasi halata mo na doon sa kanyang estilo, halata mo na sa kanyang laro na may gusto siya sa'yo. Gusto niya matikman ka. Yung pangalawa mga idol, ito sasabihin ko sa inyo ang pangalawang parang sign. Biglang sasabihin ng babae sa'yo, alam mo, crush kita. Sasabihin ng babae, alam mo, crush kita. Bihira lang ang babae magsasalita na crush kita. Bakit kanya crush? Bakit siya makapagsalita ang crush kita? Samantalang siya babae. Doon pa lang, mararamdaman mo na na parang may gusto siya sa'yo na bakit ka crush? Gusto ka niya, ganun. Naramdaman mo na gusto ka niyang matikman.
Hindi naman tayo ano na tao, hindi naman tayo manhid kung anong ating nararamdaman ganun sa mga style ng mga ibang babae. Kaya, alam mo na, idol. Kaya yung mga binibitiwan na mga salita ng babae, kahit joke yun, sabi niya, alam mo, crush kita. Charot, joke lang yun. Kahit sasabihin natin nagsasabi siyang joke, pero yun, tatalab na yan sa puso at isipan mo, sabi, parang may ano to sa akin na may something ganun. Totoo yan mga idol. Pag babae magsalita sa'yo, biro man o totoo, pag nagsalita sa'yo ng ganun, alam mo na na gusto niya tumikim sa'yo. Yan po idol ang dalawa kong tips. Alam naman ninyo yan, hindi naman tayo mga manhid mga lalaki. Pati mga babae, alam naman ninyo yung sinasabi ko, di ba? Real talk lang po, pero sa totoo, totoo yan, di ba? Salamat!